Ikatlong araw nga ng paglilitis dito sa kaso ni Monica at ang kalaban nga niya dito ay walang iba kundi ang biological mother na ina ni Hope na walang iba kundi si Ninya. Dahil sa takot ni Monica na matalo sila sa kaso kung kaya't naisipan niyang itakas ang bata. Buti na lang nahabol ni na Lilet si Monica at hindi pa sila nakakasakay sa bus papuntang Bicol. Nakiusap nga si Lilet dito kay Monica na huwag niyang gawin na itakas ang bata dahil siguradong makukulong pa ito at lalo silang matatalo sa kaso. Ito rin ang sinabi ni Atty. Ignacio kay Monica. At dito na nga po binigyan ng husgado sila Lilet ng 48 hours upang sa ganon ay iharap ang respondent na si Monica. Naganap na nga po ang pang-apat na paglilitis kung kaya't dito na nga po tinanong ni Lilet ang respondent na si Monica kung ano ang napag-usapan nila ni Ninya noon at ipinakita nga nila ang mga ebidensya na sulat ni Ninya na ipinamimigay na nga niya si Hope dito kay Monica. Ngunit tinanong naman ni Atty. Simon si Monica at dito na nga po nalaman nila Lilet na nagpagawa pala ng fake certificate si Monica at ang inilagay niyang mother ay ang pangalan niya at labag daw ito sa kasunduan o sa kaso. Samantala, kinausap naman ni Lorena si Lilet at sinabi nga niya dito na totoo daw ang sinabi ni Constantino na hindi pa siya nakahandang humarap sa mga kaso dahil nga mukhang matatalo na sila. Ngunit ipinangako naman ni Lilet na gagawin niya ang lahat para sa ganun nga ay hindi mapunta kay Ninya ang bata at talaga namang umiiyak si Hope at sinasabi na ayaw niyang magkahiwalay silang mag-ina dahil mahal na mahal nila ang isa't isa. Dito naman po kinausap ni Atty. Ignacio si Lilet at sinabi nga niya na ipagpapatuloy pa ba nila ang lumaban. Sinabi naman ni Lilet na hanggat hindi pa natatapos ang pinakalas na hearing ay may pag-asa pa sila at meron pa silang isang ebidensya o testigo. Samantala, tinawagan naman ni Bonnie si Lilet at kinumusta ito. Magkaaway lang daw o magkalaban lang daw sila <clears throat> sa kanilang trabaho pero magkaibigan pa rin sila sa personal. Narinig naman ng anak ni Meredith na kinakausap ni Bonnie si Lilet at makikita po natin na may selos si Attorney Simmons dito kay Lilet dahil may gusto siya kay Bonnie. Samantala, desperada na talaga itong si Ninya at pinuntahan nga niya ang bahay nila Monica at pinipilit na kinukuha si Hope. At dahil nga sa ginawang ito ni Ninya ay siguradong lalong hindi mapapasa kanya ang bata dahil nga labag din ito sa batas ang kanyang ginawang panggugulo dito sa bahay ni na Monica. So abangan po natin bukas mga kapuso kung ano nga ba ang magiging hatol ng husgado, kung kanino nga ba mapupunta si Hope, kay Monica na guardian at nagpalaki sa kanya o kay Ninya na biological mother ngunit umabandona sa kanya. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye!